Eh, si Nico, siyempre nung nakita mo siya, first time mong makasama si Nico?
Yes, first time. First time ko siya makasama.
Hindi ka ba na-starstruck? Hindi ka ba nagkaroon ng parang init or parang hindi ka ba parang nagkaroon ng kuryente, parang wow, parang ganyan?
Ang swerte ko nga kasi ang gugwapo ng mga partner ko, si Armani tsaka si Nico. Ano naman, kung sa attraction naman, hindi naman. Pero syempre, di ba, thank God na okay yung mga partner ko. Syempre, mas masarap gumawa ng scene <laughs> kapag yung mga partner, di ba, pag mga gwapo, tas mga malilinis pa, tas ayun.
Oo nga. So malinis, anong amoy ni Nico?
<laughs> Mababango sila eh, no? Nung sumisigaw yung mga pabango nila, nagugulat na lang ako, ang babango nila. Eh, di syempre ako magpapabango din ako.
<laughs>
<laughs> Hindi rin ako papatalo, oo.
Hindi ka papatalbog.
Yun nga lang, yung pinagkaiba namin kasi, nagugulat na lang ako, di ba, paglabas ko na, pupunta ako sa makeup room, ang fresh-fresh ko na. Pagkatapos na, wala na, <laughs> nabura na lahat.
<laughs> Hulas na hulas ka na.
Ganun ang nangyari sa scene ng TL. Kaya panoorin niyo po yun.
Papa